TMJ.
TMJ, ano nangyari sa'yo? Anong huli mong ginawa? Anong nangyayari sa inyo? Masakit ba? Nahirapan kang umanga?
Masakit po kapag ano, nakatikom.
Masakit pag nakatikom. Ba, kakaiba to ah. Yung iba naman ginanga. Ikaw naman, pag nakatikom ng ganyan, nangangalay or
Kasi yung upper bite niya, ay oh, lower bite. Medyo umangat sa baba.
nag-underbite siya. Ah, ganun. Ngayon, ano ba, nasampal ka ba? Nadulas ka ba? Paano?
Wala po, nagkiklik lang dito.
Tapos nag-create na ng pain. Kailan mo ba siya nararamdaman?
Noon po ano eh, di naman masyadong malala. Tapos ngayon lumalala na po.
Ngayon lumala na. Kumbaga, yan lang, paunti-unti.
Opo.
Pero never kang ano, kunyari, natabig ka ng ganun. Never ka. Ngayon, pag nakaganon ka, ganyan lang. Ah, naka-squeeze na pala. Tingnan mo yung kagat niya.
Oo nga, parang tabingi nga oh.
Ayan ah. Kaya pala pag ginaganon niya, nakasara, sumasakit.
Minsan, oo.
Nakaganon ah. Ay, hindi makita, nakaganon ah.
Oo, yun nga.
Yung bite niya, hindi na siya ordinaryo. Nakasqueeze ng pagganon.
Oo nga.
<laughs> Diba dapat bite pag ganyan-ganyan.
Oo.
Yung bite niya nakaganon, no? Okay, sige, lipat ka ron. Upo. Dati hindi naman ganito eh. Nga nga nga. Okay. Yung ngipin pala niya talagang pataob. Ay, pag ganun, no? Nguya ng pag ganun. Maari nakakapek. Kasi ang tubo ng ngipin niya, kita mo, tingnan mo yung ngipin ko.
Oo. Oo.
Puro pa ganun.
Oo, pa ganyan. Sa kanya, pa ganyan.
Ang tubo ng ngipin niya, pag ganun, no?
Ngayon ko rin napansin eh, hindi ko na ganyan.
Oh. Siyempre ako may tinitignan din ako bago ko ayusin.
Ah.
Titignan ko muna, i-assess ko muna ng maayos. Yung ngipin pala niya, kaya naman pala nakatagilid, siguro sinasabayan mo rin. Kasi yung ngipin niya hindi... Di ba, ganito yung mga ngipin, mga bagang.
Oo.
Kanya nakapagano, no? Nakahiga. Ewan ko lang kung kita sa camera. Tingnan mo nga kung kita sa camera. Sige, kamay nga ba? Ayan, oh. Kita nyo. Oh.
Oo.
Sige. Ayan, oh. Oh, oh. Tingnan mo, nakatumba ng pagano, no? <laughs> Nakatumba. Kakaiba yung ngipin nito, ah. Sige. Hindi mo napansin yon?
Hindi, hindi ko pa napansin yun eh.
Kaya pala yung bite niya, maaaring maka-apekto kasi yun. Kasi, aanuin niya yan eh. Iiwasan niyang sumakit.
Oo, yun.
Kakagatin niya ng pagganon. Maaring pinipektusan niya. Kaya nga tignan mo, hindi dire-diretso yung masakit. Kumbaga, habang tumatagal lang, hindi naman siya nadisgrasya eh.
Oo, yun.
Hindi siya nasampal, hindi siya naghikab ng malaki.
Kaya nga paminsan-minsan, umiiyak siya.
Paunti-unti.
Masakit daw, sumasakit.
Saan ang banda sumasakit be? Yung pinakagrabe dito.
Opo.
Sige, nga nga ka nga. Sara? Okay. Gets ko na.
Sana mabago, hindi pa to, kumbaga hindi inborn. Sana hindi inborn kasi pag inborn, ako. Sana naman. Okay, nga nga. Dandan sara. Okay, sige, isang ngangang malaki, diretso lang. Dandan sara. Dito ka be, ayaw eh. Higa kang patagilid. Okay. Dandan sara. Sige, isa pa. Sige, nga nga. Dahan-dahan sara. Okay, balik ka rito. Ah! Ah! Okay, sara, diretso. Yan. Okay, nga nga. Sara. Last na. Nga nga. Dandan sara. Okay. Final. Okay, nga nga. Dahan-dahan sara. Ako dati nagpakiskis din ako ng ngipin eh.
Ah.
Yung minsan sumobra, nagpa-brace ako. Yung isa umangat, yung isa hindi umabol. Ngayon, nakakagat ko lang yung isang ngipin ko.
Yan sa ganyan, pwede ba i-brace ng ganyan?
Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi pwede.
Dali, titignan ko muna. Kikiskisin lang yan kung sakaling may... Sara. Ano nga? Sara mo ng maayos. Sakit? Wala. Sa lips ang masakit. Paano?
Dito po, sa baba. Buto.
Yung buto ang masakit. Sa itong buong pag ganon.
Pag po na, ano, na, pag nasara di po, pag nasara na naka ano to, nakaibabaw, yung baba.
Pag natatamaan.
Yan,
Ah, yung ano. Kumbaga pag sumobra ng pagganyan.
oh, yan, ganyan niya.
Ah, sumobra ng pagganyan. Sumasakit siya, nangangalay. Okay. Ngayon kasi yung ngipin niya, cross. Ganun ka ulit. Ayan o, ganun ka.
Ayun niya.
Ayan o, cross.
Ayun.
Cross. Ang pinaka, eto, kasi dito, pantay na yung dito niya. Dito makakapakas yan dito. Pwede kong kapain yan. Marami na tayong hinahandle yan. Pantay na yung dito. Ngayon, ang nagiging problema niya pala, pag ini-extend niya ng pag ano, no. Kumbaga yung ito, yung matatabunan niya yung ngipin pang ibabaw. Ang pinaka the best na gagawin natin dito, sir, maari ah, kumonsulta kayo sa dentist. Pakiskis niya yung pangil niya.
Ah, yung pangil.
Yung isang pangil, gano'n ka. Ito. Ito.
Ayan, ayan.
Pakiskis mo yung pangil mo yan para hindi siya tumuloy ng mag-lock ng maganon. Maaring, pag mas maliit yan, hindi siya dudulas. Makakagat niya lang ng ganyan.
Yung isa lang po.
Pero pinaka the best na lang ganito, pag mga ngipin problem na, hindi sa jaw eh. Hindi na sa jaw to.
Ah, sa pan talaga eh.
Hindi na sa jaw. Pansinin mo ah, nung, saan ang sumasakit dito?
Dito ang sumasakit eh. Hindi na siya dito. Kasi pagka TMJD kayo, automatic pag nginanga mong ganyan, hindi sasakit yung dito, dito lang. Pero kung nakakaramdam ka na pati dito, eh baka sa tooth, maaaring magpatulong tayo talaga sa dentist. Okay? Kasi pag TMJD alone, dito yan. Hindi yan sasakit yung mga dito dito. Pero pag kasi, ang nakikita natin kasi sa kanya ngayon, pag ginaganon niya, masakit pa ganun. Masakit daw pa ganun. So, sir, ito, partial muna yung ano natin. Pa-check kayo sa mga dentist. Mas maganda kung kilala niyo yung dentist eh. Kasi ako dito may kakilala akong dentist. Sabi ko, "Dok, kiskisin mo ngayon dito ko." Kaya may ganito ako eh. Dati nakabrace ako. Yung isang ngipin ko, di ba ganyan? Gumanyan, no? Ngayon, hindi ko ngayon maabot yung ano. Isa lang nakakagat ko yung isang ngipin lang. Ginawa ko, pinakiskis ko. Pero, yung ano, yung sa may siwang ng ngipin ko, yun ang kinokoberan ko. Pero yun nga, pwede tayo magpakiskis, kinikiskis nila yan. Pero syempre, lumapit tayo sa mga dentist na mas kakilala natin para mas maano nila, kaya nilang ano. Nga kakalit. Ah. Ayan, masakit wala.
Kahit hindi na i-brace, kahit hindi na.
Kita mo, walang masakit oh. Hindi na.
Oo.
Pero dentist ang magdi-decide nun. Sa tingin, gano'n ka, wala naman sungki eh.
Hmm. Yan yun, oh.
Ito talaga ang kikiskisin eh.
Wala nga. Yan, yan, yan.
Ito, itong sumasayad na to.
Yan.
Bawasan ng konti yan, tsaka itong pangil na to. Tsaka to. Ito, oh.
Sa taas.
Ito, kiskisin ng konti yan, tsaka to.
Hmm.
Para, ganun mga, yan. Yan, oh, yan. Tingnan mo ito, hindi nag-aabot.
Oo nga, hindi nga.
Ito agad, ito, dalawang ngipin na nag-aabot. Pag binawasan ng konti yan siguro, mag-aabot na yung iba. So, pansamantala, ha, wala namang masakit talaga sa jaw mo, sa ngipin tayo nagkakaproblema. Ngayon, nasasanay ka lang. Kasi hinahabol niya yung kagat niya eh. Isa lang kasi nagtatama eh. Yung dalawang ngipin na, no? So, kasi inano ko na eh. Chinek ko naman.
Okay, okay naman po.
Okay na eh. Kumbaga, naidiin naman. Wala naman sumakit ngayon. Kaka, okay naman. Okay ah.
Ah.
O sa adjustment, okay naman. Sir, ma'am, baka kailangan lang natin magpaano, magpatistis ng konti. Okay?
Sige po.
Nga, ah. Ah, gaka. Ah, okay naman. Okay ah, ayan ah.
Hmm.
Hindi ko yan sinira, hindi ko dinislocate ah. <laughs> Okay yan. Kasi pag na-dislocate yan, pag nginanga mo yan, nako.
Oo, sir. <laughs>
Okay ha, sige. Sir, yun lang muna. Pakiskis natin ha. Balik.